Magandang araw, klase! Handa ka na ba sa bagong aralin na ating tatalakayin ngayong araw? Ito ay tungkol sa epiko ng mga Bisaya na pinamagatang Labaw Donggon. Ngunit bago tayo dumako sa aralin na ating tatalakayin ngayong araw, ay ihanda mo muna ang iyong kwaderno at panulat at magtala ng mahalagang impormasyong iyong matututuhan sa ating aralin. Narito ang mga talasalitaang ating mababasa sa akda. Makisig, matikas, magara o makiyas. Karaniwang sinasabi sa isang lalaking maganda ang tindig at mahusay manamit. Inimbita, pag-anyayang dumalo o sumali sa isang okasyon o anumang pagtitipon. Diwata, sinaunang diyosa na sinasamba ayon sa pangangailangan ng tao. Pighati, matinding lungkot, dalamhati. Mano-manong laban, suntukan, labanan sa pamamagitan ng kamay. Ating kilalanin ang mga pangunahing tauhan sa akda. Labaw Donggon, isang makisig na binata. Abyang Ginbitinan, Abyang Ginbitinan, unang babaeng inibig at pinakasalan ni Labaw Donggon. Anggoy Matang-ayon, ina ni Abyang. Anggoy Doronoon, ikalawang babaeng inibig at pinakasalan ni Labaw Donggon. Nagmalitong Yawa, ikatlong babaeng inibig ni Labaw at isang diwata. Buyong Saragnayan, isang diwata na asawa ni Nagmalitong Yawa. Aso Mangga at Buyong Baranugan, anak ni Labaw kay Abyang at Anggoy. Aso Mangga, humuli sa baboy ramo. Si Labaw Donggon ay anak ni Anggoy Alunsina at Buyong Paubari. Siya ay napakisig na lalaking umibig kay Abyang Ginbitinan. Binigyan niya ng maraming regalo ang ina ni Abyang Ginbitinan na si Anggoy Matang-ayon upang pumayag lamang na magpakasal ang dalawa. Inimbita niya ang buong bayan sa kanilang kasal at hindi nagtagal ay umibig siyang muli sa isang magandang babae na nagngangalang Anggoy Doronoon. Niligawan niya ito at hindi nagtagal ay nagpakasal. At muling umibig si Labaw sa isa pang babae na nagngangalang Nagmalitong Yawa, si Nagmaling Diwata. Ngunit ang babae ay nakasal na kay Buyong Saragnayan, na katulad niya na may kapangyarihan din. Patayin mo muna ako bago mo makuha ang aking asawa, sabi ni Buyong Saragnayan sa kanya. Handa akong kalabanin ka, sagot ni Labaw kay Saragnayan.
Naglaban sila ng maraming taon gamit ang kanilang mga kapangyarihan, ngunit hindi mapatay ni Labaw si Saragnayan. Mas malakas ang kapangyarihan ni Saragnayan kaysa kay Labaw. Natalo si Labaw at siya ay itinali at ikinulong ng baboy ni Saragnayan. Samantala, ang kanyang mga asawa ni si Abyang Ginbitinan at Anggoy Doronoon ay nanganak sa kanilang panganay. Tinawag ni Abyang ang kanyang anak na Asu Mangga at si Anggoy Doronoon na Buyong Baranugon. Gustong makita ni Labaw ng kanyang dalawang anak at nagpasya na hanapin siya. Sa tulong ng bolang kristal ni Buyong Baranugan ay nalaman nila na bihag siya ni Saragnayan. Ang dalawang magkapatid ay nagtagumpay sa pagpapalaya sa kanilang ama na napakatanda na at ang kanyang katawan ay nababalutan na ng mahabang buhok. Kailangan niyo munang malaman ang sekreto ng kapangyarihan ni Saragnayan bago ninyo siya labanan, sabi ni Labaw sa kanyang dalawang anak. Opo ama, sagot ni Baranugon. Ipapadala ko sina Taghoy at Duwindi kay Abyang Alunsini upang itanong ang sekreto ng kapangyarihan ni Saragnayan. Nalaman ni Baranugon kay Abyang na ang hininga ni Saragnayan ay itinatago at pinangangalagaan ng isang baboy ramo sa kabundukan. Siya at si Asu Mangga ay nagtungo sa kabundukan upang patayin ang baboy ramo. Kinain nila ang puso nito na siyang buhay ni Saragnayan. Biglang nanghina si Saragnayan. Alam niya kung ano ang nangyari. Nagpaalam na siya kay Nagmalitong Yawa. Handa na siya upang kalabanin ang dalawang anak ni Labaw. Si Baranugon lamang ang humarap sa kanya sa isang madugong labanan. Napatay siya ni Baranugon sa isang mano-manong laban. Pagkatapos ng labanan ay hinanap nila ang kanilang ama. Nakita nila na siya ay nakasilid sa lambat ni Saragnayan. Natakot sila sa mga kapatid ni Saragnayan. Pinatay silang lahat ni Baranugon at pinalaya si Labaw sa lambat. Nang makita ni Abyang Ginbitinan at Anggoy Doronoon si Labaw, ay napaiyak sila sa pighati. Nalaman nilang hindi na makarinig si Labaw. Hindi na rin nito nagamit ang pag-iisip. Pinaliguan nila ito, binihisan at pinakain. Inalagaan nila ng mabuti. Samantala, si Buyong Humadapnon at Buyong Dumalapdap, mga bayaw ni Anggoy Ginbitinan, Ay ikinasal kina Burigadang Pada, Sinaklang Bulawan, at Lubay-Lubyok Hanginon, Mahuyukyukon. Ang dalawang babae ay magagandang kapatid ni Nagmalitong Yawa. Nang malaman ni Labaw Donggon ang kasal, sinabi nito sa dalawang asawa na nais niyang mapakasalan si Nagmalitong Yawa, Sinagmaling Diwata. Gusto ko magkaroon ng isa pang anak na lalaki, sabi ni Labaw Donggon. Nagulat sina Abyang Ginbitinan at Anggoy Doronoon sa sinabi ng asawa at dahil mahal na mahal nila ang asawa ay tinupad nila ang kahilingan nito. Humiga si Labaw sa sahig at pumatong ang dalawang babae sa kanya. Naibalik ang kanyang lakas at sigla ng isip. Masayang masaya si Labaw at ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa buong lupain. Ang epiko na inyong binasa ay mula sa Iloilo, ang kabisera ng Kanlurang Visayas na matatagpuan sa timog silangang bahagi ng pulo ng Panay at nasa hangganan ng Antique sa kanluran at Capiz sa hilaga. Kabilang sa mga bayan ng Iloilo ang Lambunao at itinuturing na first class na lungsod ng lalawigan. Ang Lambunao ay binubuo ng pitumpu't tatlong barangay. Ang Labaw Donggon ay inaawit na parang pasyon sapagkat itinuturing ito na isa sa pinakamatandang akdang pangpanitikan ng mga Pilipino. Pasaknong ang paraan ng pagkakasulat at kapag ibinubuod ito, maaaring patalata ang paraan ng pagkakasulat. Si Labaw Donggon ay isang makisig na binatang umibig sa tatlong dilag. Nagkaroon ng dalawang anak na nagligtas sa kanya mula sa kanyang kalaban. Ipinapakita lamang na mahalaga sa isang anak ang kanyang magulang. Masasabing ang isang epiko ay naglalaman ng mga pangyayaring hindi kapani-paniwala o katanggap-tanggap sa totoong buhay. Ngunit maaari pa ring sumalamin ang ilang bahagi at aral sa epiko sa mga nangyayari sa totoong buhay, tulad lamang ng pagkakaroon ng higit sa isang asawa.